Hello, good day sa atin. Dahil aalis nga kami ngayon guys, is maglalagay tayo ng sunblock sa mukha at saka sa katawan. So itong sunblock na to guys ay HIKARI Sunscreen. Mayroong SPF 50. So yan yung pangmukha ko kasi ito kasi na sunscreen guys or sunblock is medyo mahal. 180 yung ganyan na bili ko. At mayroon akong sunblock na pang katawan, pang liig, iba din yun. Kasi yung sunblock ko sa pangkatawan, SPF 90 siya, pero mura. Nagtaka ako dun kasi nga, buy one, tapos makukuha mo ng lima. So buy one, then take four. So nagtaka, trinay ko lang. Nagtry ako noon ng maglagay siya ng ano sa mukha ko, kaso lang hindi naghiyang sa akin dahil pawisin kasi ako. So madali akong nagpapawis dun. While itong HIKARI, hindi ako nagpapawis dito. Kumbaga, pag maglagay ako, para kang naglalagay ng foundation. <clears throat> So ayan, tumingin ako sa salamin kung may puti-puti. So ayan yung pangkatawan ko at pangliig. Yan siya guys is SPF 90. Pero hindi hiyang sa face ko. Kasi nga, pag ilalagay ko sa face ko, kalalagay mo pa lang mga 1 minute, pawis na agad. Bali, nagpapawis yung mukha ko. So, hindi siya hiyang sa face ko. Kaya ang ginawa ko, ginamit ko na lang sa aking kamay, tapos sa liig. Okay lang, pero sa face hindi. Yung HIKARI talaga yung sa face ko. Doon ako nahiyang sa HIKARI Sunscreen SPF 50. So kung gusto nyong bumili niyan guys, yung HIKARI, nandyan, i-ano ko yung mga link, itatag ko yung mga link sa baba para pwede kayong bumili while watching this video. So ayan nga yung face ko pagkatapos kong lagyan ng HIKARI sunscreen. So diba, ang lakas maka-glass skin. So yun nga guys, nag-ready na ako kasi pupunta ako sa vet kasi yung alaga kong aso is may injection siya ngayon at pagkatapos ng vet ay mag-grocery.
And then, mamayang hapon, hyper session. So, ang daming lakad natin ngayon guys, kaya kailangan talagang maglagay tayo ng sunscreen dahil init sa labas. So, yun lang. Thank you so much and God bless us all.